Kuya niya na mismo po yung kumausap sa akin. Na ang sabi niya sa akin, alam mo, Jerieh, uh, everything happens for a purpose. Sabi niya sa akin, uh, your name is Jeremiah. Jeremiah po kasi yung name ko. And then namatay po si Patrick ng twenty-nine. And then yung watch na ano po, na binigay ko sa kanya, eleven po, tumigil. Pag binuo niyo po yun, Jeremiah twenty-nine eleven. And sabi po doon, ano, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. So parang sabi nung kuya niya sa akin, ano, there's beauty in it. Uh, in the future, you and him will meet again. And while waiting for that future, be better. And ayaw niyang nakikita ka na malungkot, na, na naglulugmok, na nahihirapan.
So how did you cope? Hindi mo ba hinaya, hindi mo hinayaan yung sarili mong malugmok o nagpakalugmok ka rin for a time?
Um, ang hirap po eh. So parang kahit ang dami nag-e-encourage sa akin, ang, ang hirap bumangon.
Paano ka nalugmok? Yeah. And that's, that's ano, understandable.
Na kahit...
'Di ba?
Mm, mm,
Mawi-weirdan din naman tayo kung, ang bilis naman ito.
Oo,
Yeah.
um,
'Di ba?
maka-recover.
Yung, yung ganon.
opo.
So, paano?
Mm,
I- Hindi ka nakakain, kwento mo, hindi ka lumalabas ng
mm.
Lumalabas.
bahay?
Hindi po. Naka, nakahiga lang po talaga ako sa bahay.
Ano lang, ano lang ang ginagawa mo? How did you cope?
As in, hindi din po ako nakatulog. Parang ilang months akong hindi nakakatulog. Na to the point na kailangan ko din, din pong makausap ng sa psychologist for that, to process the, the mental trauma, the emotional trauma.
Yung mga ano, yung, yung gown mo, anong ginawa mo sa gown mo? Yung,
Lahat, lahat po
Yeah.
yung mga memorabilia nung, nung
nakakalat.
Oo.
kasal mo, yung, yung same day edit, yung
Edit.
Laging pinapanood.
video, anong ginawa mo doon?
Hindi ko po ginagalaw. Lahat po yun nakatambak lang sa bahay. Kahit po yung mga regalo, nandun lang po lahat. Hindi ko ginagalaw. Kasi parang, ang, ang hirap. Sobrang hirap talaga po.
Ah.
So, hindi mo nabuksan yung mga regalo up until now.
Hindi po. Hindi po. Um, ah,
Nasaan na?
Bakit?
Bakit?
nakatago po.
Baka may mga ga-
Nangihingi mo pa eh.
Na, <laughs>
baka may mga gamit, ma- may mga, mga magamit kami diyan, sayang naman.
Naka, nakatago po siya sa ano, sa baul. Pati yung mga, lahat ng ginamit ko, nandun lang po siya sa isang box.
May balak ka pang buksan siya o hahayaan mo na lang siyang nandoon?
Um, ngayon po nakikita-kita ko na siya, in fairness. Yung photo album, nabuksan ko na po siya. In fairness naman po. And ano po, um, dumating din sa point na para magkaroon ako ng closure or ng healing sa heart, pumunta ako sa mismong honeymoon po namin.
Mag-isa.
Yes po.
Saan yung plinano nyo?
Sa Japan po.
Pumunta ka mag-isa.
So, yes po, ako lang po mag-isang pumunta.
So paano yun? Sa eroplano pa lang mag-isa ka, anong iniisip mo? Umiiyak ka ba nun?
<laughs> Opo.
Hirap nun.
Parang, parang good siya sa akin kasi walang nakakita. Kasi kapag andyan yung family mo, parang kailangan mo ding i...
Pigil.
Oo, tas punta ka sa kwarto mo, iyak ka, ganyan, ganyan.
Strong ka.
So, nung pumunta po ako ng Japan, parang nakahinga ako na ako lang to na walang nakakakilala sa akin. I can cry as much as I want. Kahit nasa, ano po ako, nasa train sa Japan or nasa air- airplane, umiiyak po ako. Tapos, kausap ko lang po yung sarili ko. Like, parang Inaano ko na nandyan siya. Yung parang, sabi ko, ah, this is our dream country, nandito na ako, na ano natin, um, yung gustong-gusto natin puntahan.
Anong sinasabi mo sa kanya?
Pinuntahan ko po lahat talaga, like yung sa Harry Potter, pinuntahan ko yung mga pinromise namin na pupuntahan. And yung mga time na yun talagang, naka, ano talaga, imbes na ma-enjoy ko na sumakay sa mga rides and all, parang napapaupo na lang ako sa isang tabi, tas iiyak, ganun po.
Mm-mm.
Na, nag, nakapagparamdam siya sa'yo o napanaginipan mo ba siya after?
Ano po, napanaginipan ko siya.
Actually, ngayon nararamdaman ko din yung
Talaga? Nandiyan ba siya?
Uy! <laughs> Kaya pala tahimik si Mami Grace.
Oo.
Ano, napanaginipan ko po siya ah, once. Iniyakap niya po ako ng mahigpit. Yun, sobrang higpit lang po. No words. Um, just hug lang po.
Do you still talk to him?
Ako po, um,
What What was the last thing you told him?
um, sabi ko sa kanya, I think I'm ready. <laughs> Kasi napanaginipan ko siya before nun po. Ang sabi niya, this time I let you go, sabi niya sa akin.
Wow.
So parang, nung March lang po nun, na, opo, parang yun lang yung word na for the first time, may words sa dream na natandaan ko po.
Oh. Sinabi niya, this time I let you go.
And then, sabi ko, pumunta ako sa kanya noon, sabi ko, ah, okay, parang you're letting me to have the life that I want.
Kailan siya nawala?
Ano po, ah, five, ah, October seven po, two thousand eighteen.
Anong year?
twenty eighteen.
Ah, so it's been six years.
Six. Oo, six years.
Oo, six years.
Tagal.
And hopefully, okay ka na talaga, di
Ngayon.
Yes po, opo.
ba? Healed ka na, di ba? Yung, sabi nga nila, hindi naman daw siya ano eh. Hindi siya naman natatanggap, nakakasanayan na lang.
Mm-hmm.
Di ba? Paano mo matatanggap na lumisan yung taong pinakamamahal mo?
Mm.
Hindi mo siya matatanggap, pero nakakasanayan mo na lang yung damdamin hanggang sa hindi ka na nasasaktan.
Yeah.
Dahil nasanay ka na sa damdamin na yon. Yung ganun.
Lalo na biglaan yung kanya eh.
Oo, at saka nang, nangyari siya sa isang araw, sa isang panahon na sana hindi siya doon
Special occasion.
Na
naganap. Di ba?
Yeah.
Ano po ang...
At ang, I was just gonna say, ang galing din ni Jerieh na parang hindi siya, you'd never question the Lord or got mad.
Yes.
I have to commend you for that because that must have been so hard. Ang hirap-hirap pagdaanan nun. But you held on to your faith.
Yung nawala nga lang yung asawa mo, ang hirap na nun eh. Di ba?
Mm.
Yung pa kayang nawala siya dun sa araw na kinasal kayo.